Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius ngayong Enero 27, 2025, habang ang araw ay sumisikat sa Lunes, Enero 27, ang enerhiya ng araw ay nag-aanyaya sa iyo na magmuni-muni. Nasa isang yugto ka ngayon kung saan ang iyong likas na alindog at karisma ay mas lalo pang lilitaw. Ang iyong kakayahang makaakit ng iba ay nasa pinakamataas nitong anyo, kaya't ang mga mata ng mga tao ay nakatutok sa iyo. Huwag kalimutan na maglaan ng sandali upang pahalagahan kung paanong ang paghanga ng iba ay makakatulong upang pagandahin ang iyong mga iniisip at magbigay ng lakas upang gabayan ang iyong mga aksyon sa buong araw. Ang mga positibong pananaw mula sa mga tao sa iyong paligid ay makatutulong hindi lamang upang palakasin ang iyong tiwala sa sarili, kundi magbigay ng inspirasyon upang magpatuloy at mas magtagumpay. Makikita mo na ang mga simpleng papuri at galak mula sa iba ay makakatulong upang palakasin ang iyong kalooban at dagdagan ang iyong lakas upang magpatuloy sa iyong mga adhikain. Habang ikaw ay nagsusulong ng mga personal mong layunin, tandaan na ang mga papuri at pagkilala mula sa mga tao ay hindi lamang isang panandaliang kasiyahan. Gamitin ang mga ito bilang inspirasyon upang magpatuloy sa iyong landas at maging mas bukas sa mga posibilidad. Magbigay halaga sa mga koneksyon na binubuo mo sa mga tao at gamitin ang kanilang mga positibong enerhiya upang lumikha ng mas maganda at matagumpay na buhay para sa iyong sarili. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, mas lalo mong mapapansin na ang mga bagay ay nagiging mas magaan, at ang iyong mga pangarap ay mas lumalapit sa iyo. Ngayon, ang enerhiya ng araw ay nag-aanyaya rin sa iyo na maglaan ng oras upang mag-reflect at magpatahimik. Kung ikaw ay may mga layunin o pangarap na nagsimulang magdulot ng bigat sa iyong puso, huwag mag-atubiling bitawan ito at magpatuloy sa mas makulay at mas malalim na mga layunin. Mahalaga na matutunan mong magbigay ng espasyo sa sarili mo upang magpahinga mula sa mga nararamdamang presyon at muling magbalik loob sa mga bagay na tunay na mahalaga at makulay.
Hindi kailangang pilitin ang sarili na habulin ang lahat ng iyong naisin, at ang pagpapatawad sa sarili ay isang hakbang patungo sa mas magaan na buhay. Sa pagpapalaya sa iyong mga pangarap na hindi mo na kayang tuparin, nagiging mas handa kang magbigay ng pansin sa mga oportunidad na mas aligned sa iyong mga tunay na halaga at pangangailangan. Hindi mo kailangang sumunod sa mga expectations ng iba, kundi ang mga tunay na pangarap mo ang dapat mong tuparin. Lahat ng bagay ay may tamang panahon, at ngayon ang panahon upang pagtuunan mo ng pansin ang mga bagay na magdudulot ng mas matatag na kasiyahan at tagumpay sa iyong buhay. Ang buwan ay matatagpuan sa Capricorn ngayon, kaya ang enerhiya nito ay nagbibigay ng pundasyon sa iyong likas na masigla at malikhain na espiritu. Kung ang iyong araw ay puno ng mga obligasyon at kailangan ng higit na focus, maaaring ito ang pagkakataon upang magpakumbaba at magbalik loob sa mga paborito mong gawain at tradisyon. Ang mga simpleng ritual tulad ng pagninilay, pagbabasa, o mga gawain na nagdudulot sa iyo ng kasiyahan ay makakatulong upang mapanatili ang iyong kalmado at katatagan. Sa pamamagitan ng mga rutinaryo at mga simpleng aktibidad na ito, magkakaroon ka ng pagkakataon upang mag-reflect at makapagmuni-muni tungkol sa iyong mga layunin. Ang mga ito ay magsisilbing paalala na ang tagumpay ay hindi lamang nakabase sa mga ambisyon, kundi sa kakayahang magbigay halaga sa bawat hakbang at patuloy na gawin ang mga bagay na nagpapaalala sa iyo ng iyong sariling halaga at kung ano ang tunay na mahalaga sa buhay. Habang naglalakbay ka sa buong araw na ito, hayaan mong ang mga cosmic energies ay gabayan ang iyong mga desisyon. Sa ganitong kalagayan, ang lakas ng iyong mga paniniwala at convictions ay lalakas pa. Ang Capricorn ay nagbibigay ng isang matatag at malakas na pundasyon na nagsisilbing gabay sa iyong mga hakbang. Ang kanyang enerhiya ay nagtutulak sa iyo upang maging mas focused at maligaya sa bawat aspeto ng iyong buhay. Ang mga desisyon na iyong gagawin sa araw na ito ay magkakaroon ng epekto, hindi lamang sa iyong personal na buhay, kundi pati na rin sa iyong pananaw at ugnayan sa mga tao. Ang mga desisyon na tumutugon sa iyong mga pangunahing pagpapahalaga ay magbibigay sa iyo ng higit na katuparan at layunin. Huwag matakot na magtakda ng mga malalaking layunin, ngunit tandaan na ang bawat maliit na hakbang ay may malaking epekto sa iyong pangmatagalang tagumpay.
Sa pagnanais mong baguhin ang mundo at gumawa ng mga positibong hakbang, hindi mo dapat kalimutan na ang pagbabago ay nagsisimula sa iyong mga desisyon. Ang bawat aksyon, gaano man kaliit, ay may epekto sa iyong paligid. Ang iyong mga layunin ay hindi lamang nakasentro sa iyong sarili, kundi pati na rin sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang iyong kasamahan at ang iyong magandang impluwensya sa ibang tao ay magdadala ng mas malaking tagumpay sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Sa pamamagitan ng bawat hakbang na iyong ginagawa, nakikita mong ang mas magaan at positibong enerhiya ay nagsisimulang magbukas ng mga bagong oportunidad. Habang ikaw ay magpapatuloy sa araw na ito, magbigay pansin sa mga maliliit na tagumpay na iyong nararating at alalahanin na ang bawat hakbang, maliit man o malaki, ay magdadala sa iyo sa iyong pinapangarap na buhay. Ang bawat desisyon na iyong gagawin ay makakagawa ng mga positibong pagbabago, hindi lamang sa iyong personal na buhay, kundi pati na rin sa iyong komunidad at sa mundo. Ang tunay na lakas na mayroon ka ay nagmumula sa iyong kakayahan na magbigay inspirasyon at magbigay ng halaga sa mga bagay at tao sa paligid mo. Sa pagtatapos ng araw, magpasalamat sa mga biyayang natamo mo at sa mga oportunidad na dumating sa iyong buhay. Ang araw na ito ay nagsilbing paalala na ang mga pagpapasya at hakbang na iyong gagawin ay magsisilbing pundasyon para sa mas maganda at matagumpay na bukas. Huwag kalimutan na sa bawat hakbang na iyong tatahakin, ang iyong likas na alindog, karisma, at lakas ng mga paniniwala ay magsisilbing gabay sa pagtahak sa iyong landas patungo sa mas maliwanag na bukas. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.